Anyong sa iyo, another day in the morning of the sunshine. Good morning! Wala ko nakatunga sa bungtod kay gihatod ko ni Samson diri sa taas. Ay, sana all Disney princess. <laughs> Mura ra pag naitaw di sulod nagyaw na pud ko Rosa. Charan! Uy, wala day tao. Gahapon naman to'y tao gahapon. Ah, ah. Si Ajushi nga diri nag-work, nagkuha ra day electric fan ng hulam. Kay init daw. All I thought is nag-work siya diri pero wala di ay. Ay, makatkat na pud ta ani. Iuna to tong suga. Kato na to ang switch para masiga. Ah. Goy. Sumani. Di man ma-shoot. Oh. Ginoo ko. Ngano kung tangtangon eh? Layo ka ay giatay. Oh. Sayo ra ba meron palimpyuhon kay naa daw mga bisita. Stress na pud akong gagwapa. Nakapapular ba kay kog shadow niya palimpyuhon na mi sa gawas bisit. <sighs> Sayo ron mga bot ang mga friendship kay manglimpyo lagi daw. Na mga bisita. Sige na lang. Ay, so mag-prepare na ta ani. Naka-ebs naman ta ko sa balay. Ay, mura naman po ka-ebson ko. Sige na lang ta aning tawag ng kalikasan. Sana all. Sige, gitawag ng kalikasan. Dali-dali ta kay mintras. Wala pa yung mga tao. May mga tao mo atras ra ba ni maulaw atong lubot. <laughs> Lain niya ako lubot ba kay naay tawo kay maulaw dili mo gawas bisan kalibangon. Mo atras abante. Mo gawas na unta mo atras na pod. Wala semana ra ni, wala pa sila semana or semana lang ning budget na ko sa akong dako kaayo ni. Ako ara na murag hurot-hurot na hurot na nako kaon. Atay. Yaw na pud ako ra. Ang tabuang aning giatay. Ate. Uh, Dali-dali sa tag-deposit sa bangko kay <clears throat> taas tag-agi na ay lagi mga bisita ron. Sayo ron mga ni ang mga tao kay manglimpyo. So maora to. Anyong sa inyo. Kay mo deposito ko sa bangko, gitawag na ko sa Mother Earth. Yan lang, babush. Pero palantawon sa muna ko sa among C R ha. Grabe kay unique. Original kay na mo ang C R oh. Tinipan. Pak. Grabe. Mas worse pa dito sa August. And labi na dito sa Pikas C R. As in, ang mga portahan wala na. As in, <laughs> una na kong C R, abi na ko wala diri dito ko sa Pikas, gialsa pa na akong C R para isira visit. <laughs> Yun lang, bye-bye. Anyong sa iyo, anyong sa inyo. Babush. Kuyugan ko ninyo. Dali. Bye.